I would like to share a story about the miracle, no, ng Jesus Nazareno. Merong isang matandang babae ang nagsabi sa akin, sabi niya, nung daw siya ay medyo bata-bata pa, isa sa kanya mga anak ay nagkasakit. Nung panahong yon, hindi pa siguro diagnosed, no, kung ano specifically yung sakit ng batang kanyang ipinagdarasal. Pero yung sugat sa paa ng bata, parang unti-unting kinakain yung paa. Lumalabas araw-gabi sa sugat ng bata ay durog na buto. No, pasintabi kung meron sa live stream na kumakain, no? Pero doon lumalabas ang dugo, may kasamang nana. Lumalabas ang durog na buto. At sa labis na pagkadismaya, kalungkutan ng matandang babae, ay dinala niya ito sa doktor upang patingnan kasi mahirap lang sila. Nakatira lamang sila sa nayon, no, sa malayong bukid, malayo sa kabayanan. Dinala nila ito sa doktor at ito naman ay inirefer sa isang espesyalista sa Maynila. During that time, ang tawag doon sa ospital ay Center for Trauma. No, I'm not sure if it's Center for Trauma, na ngayon ay Philippine Orthopedic. No, so dinala siya doon at isa dun sa mga doktor na naroroon ay kababayan, no, nilong kababayan noong babaeng ito, no, na inirefer sa doktor na iyon. Pagdating doon sa doktor, sa madaling sabi, sinabihan siya ng doktor na, "Mrs., kailangan na hong putulin ng paa ng inyong anak kasi kumakalat na yung sugat niya sa katawan. Kung hindi natin gagawin ito, maaari itong kumalat at ikamatay ng inyong anak." Nasa labis na kalungkutan ng nanay at ayaw niya na maputol ang paa ng kanyang anak, umuwi siyang malungkot na malungkot. Parang katapusan na ng buhay ng kanyang anak. At dahil siya ay nananalig sa Diyos, ipinagnobena niya ito sa mahal na Poong Nazareno. Nung kanyang ipinagnobena ito, hindi niya kayang makarating ng Quiapo kasi dito lang siya sa Cavite, hindi niya maiwan yung kanyang anak. Kaya doon siya nagdebosyon sa simbahan nila sa Naic. Kung nakapasok na po kayo ng simbahan ng Naic, meron po doon sa bandang kanan may altar ng Nazareno, no, ng Poong Nazareno. At lagi-lagi, araw-araw, pagkatapos niyang lumusong sa bukid, magtanim ng palay, mag-asikaso ng mga anak, maggawa ng gawaing bahay, pagdarating ng hapon, pupunta niya sa simbahan para magnobena, no, sa mahal na Poong Nazareno. Isang araw, Ginising siya ng kanyang anak. "Nay, may tao." No, nung bumangon yung kanyang ina, sabi niya, "Anak, wala naman tao." No, inisip nung nanay, kawawa naman yung anak ko nagdideliryo sa taas ng lagnat dahil dun sa kanyang namamagang sugat o naiimpeksyon na sugat. At inisip na lamang ng nanay na baka dahil sa taas ng lagnat, kaya kung ano-ano ang nakikita ng aking anak. No? Sinilip niya, wala naman tao. Balik sila sa pagtulog. So natapos yung nobena, no? 9 na araw ng pagnonobena sa mahal na Poong Nazareno, at napansin ng nanay, nagsasara yung sugat. No, nagkakaroon siya ng parang manipis na balat, yung dating butas na lumalabas ang durog na buto, dugo at nana, nagsara. Natakot siya. Sabi niya, baka ito na yung sinasabi ng doktor na kumakalat na sa ibang bahagi ng katawan yung sugat ng aking anak. Ibinalik niya ito dun sa doktor, no, sa Philippine Orthopedic, at ipinakita. Nagulat yung doktor. Sabi ng doktor, "Mrs., ano po ang ginawa ninyo sa sugat ng inyong anak? Imposible po ito. Kasi irreversible po ang sitwasyon ng inyong anak. Hindi ho pwedeng maghilom. Bagkus dapat ay kumalat. Pero sa nangyayari sa sugat ng inyong anak, nagsasara at naghihilom ang sugat." Alam niyo po, sa labis na kagalakan ng babae, bumalik siya, no? Umuwi sa kanilang bayan sa Naic. At pagkatapos ay isinama niya yung kanyang anak sa simbahan para magpasalamat sa imahe ng mahal na Poong Nazareno. Ngayon, habang naglalakad ng paluhod, di ba nung araw ay uso naman iyon, pag nagnonobena ka mula dun sa pinto ng simbahan, nakaluhod ka na maglalakad hanggang makarating sa altar. Sabi nung kanyang anak, "Nay, Nay," sabi nung nanay, "Anak, bakit? May nasakit ba sa iyo?" "Hindi po, Nay, Nay." "Eh bakit tinatawag mo ako? Hindi pa ako tapos magdasal, anak. Meron bang masakit sa iyo?" "Wala po, Nay." "Eh bakit mo ako tinatawag?" "Kasi ayun po." Sabi nung matanda, ng nanay, "Nako, huwag kang magturo sa loob ng simbahan at magagalit ang poon. Huwag kang magturo. Ano bang itinuturo mo?" "Yung po, Nay." "Alin bang iyon?" "Siya po. Siya po yung bisita natin sa bahay." Nang makita ng nanay kung sino yung itinuro ng kanyang anak, ang mahal na Poong Nazareno. Yung bata, hindi nagsisinungaling. Sabi ng bata, "Alam mo, Nay, nung dumalaw siya sa atin, ganyan din po yung suot niya. Nakakulay pula siya, tapos may tinik siya sa ulo, may dala siyang krus. Lumapit siya sa akin, tinaas niya yung kanyang laylayan ng damit. Nakita ko, Nay, ang dami niya ring sugat. Sabi niya sa akin, pareho daw kami. May sugat din daw po siya sa paa katulad ko. Eh anong ginawa nung bisita, anak? Hinawakan niya po yung sugat ko, Nay.
At yun ang naging simula ng paghilom ng sugat. No, ng paghilom ng sugat. Alam niyo po, mga kapatid, simula noong araw na iyon hanggang sa umabot ng mahigit 70 anyos, 80 anyos yung matanda, never siyang tumigil sa pagdedebosyon sa mahal na Poong Nazareno. Tapos, isa sa mga anak ng matanda, yung kapatid ng batang may sakit, nakapag-asawa. Alam niyo kung ano yung apelyido ng napangasawa ng isang anak niya? Nazareno. Tapos nagkaroon siya ng apo. Nagpari. Kilala niyo kung sino yung apo niyang pari? Si Father Ned Nazareno, yung kauna-unahang pari mula sa bayan ng Naic. Kaya ganong kumilos ang himala. No, palakpakan natin ang mahal na Poong Nazareno. Ito yung kwento ng pamilya namin. Nagkataon na Nazareno family kami. Kami ay kinaawaan, kinahabagan at kinalugdan din ng Poong Nazareno. At sa ating lahat, ganon din siya. Alam niyo yung pakiramdam ng may sugat. At marami sa mga sugat natin, wala sa balat, nasa kalooban. Marami tayong pasan-pasan na krus, pero sinasabi niya sa atin, ramdam ko yung nararamdaman ninyo kasi may pasan-pasan din ako. Kaya nga tunay na sa mga Pilipino, napakalapit, no, ng imahe ng mahal na Poong Nazareno. Because in Jesus, we are able to mirror our experiences of pain and suffering in life. Kaya tayo ay napakapalad. We are so blessed na dahil merong isang Poong Nazareno na kalakbay natin sa buhay na ito. Kaya sa pagpapatuloy natin ng banal na misa, ibulong natin sa Kanya yung mga kahilingan natin. Nakikinig siya. No, totoo siya. Dumadalaw talaga siya. Gumagawa siya ng mga himala kahit sa mga bagay na imposible at parang wala ng pag-asa.